Hello, good evening. Tayo sa Fishport. Tayo ng isda. Hinahakot pa, ayun ba hinahakot? Bibiyahe na kami pauwi ngayon ng Bagong Baryo.
Yeah!
Ang oras na, guys, 5 minutes to 2 a.m. in the morning. Thursday morning, Thursday, Thursday morning. Guys, bibiyahe na kami, nagbibiyahe. Ayan, nagbibiyahe kami, guys. Ito kami ngayon, guys, sa C3, C3. C3 ng Caloocan, dito kami dumaan, pauwi. Papuntang Bagong Baryo, guys, papuntang Bagong Baryo. Kaya hatid na, hatid ko, guys, yung batilyo ko. Malabon. Guys, Malabon. Ayan, guys, dito na naman kami ngayon sa Sangandaan, Caloocan, guys. Sangandaan, Caloocan na po kami, Sangandaan. Lapit na po ako, guys, sa monumento, guys. Monumento Circle. Morning, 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 morning po, guys, morning. Circle na po ng monumento. Po guys, ay EDSA na po, EDSA. EDSA naman po ang aming linalakbay ngayon. Kami ngayon sa harap ng MCU Hospital sa EDSA. Papalapit na kami ng stoplight ito sa MCU. Magyo-U-turn na po ako, magyo-U-turn, guys. Pabalik para papasok kami sa Morning Breeze. Ayan, magyo-U-turn po ako rito para papasok ng Morning Breeze. Naka-red light pa po, guys, naka-red light kaya hindi pwede tayo mag-go para iwas disgrasya. Kaya kailangan pag nagmamaneho, guys, hindi pinapairal yung katigasan ng ulo. Ang importante yung maayos at ligtas sa kapahamakan. Ayan guys, naka-red light. Okay guys, naka-green na, magyo-U-turn na po ako para pabalik. Pabalik guys, pabalik kasi naka-green light na po ha. Naman, ligtas sa kapahamakan. Ayan. Pabalik na kami guys, pabalik.
Yun. Sa Morning Breeze area na po ako, guys. Katapos, right na naman. Yan, Morning Breeze area. Yan, guys. Malapit na malapit na tayo dito sa Bagong Barrio. Ilang kanto na lang, Bagong Barrio na. Guys, Bagong Barrio na po tayo, Bagong Barrio. Bagong Barrio na po, Caloocan. Yan, Malolos Avenue. Malolos Avenue, Caloocan, Bagong Barrio. Yan guys, dito na kami sa Bagong Barrio.
Papatimpla, chong.
Dito na kami sa Bagong Barrio, guys. Thank you for watching, guys. Thank you.